Ang bilis naman. Sayang, hindi umabot. Hi guys! Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe and to click the bell notification bell below. <laughs> Hindi ako sanay kasi mag-ano. Pero nandito tayo ngayon sa dressing room 18. Sa... Natakpan niyo ba nun sa Bookie Likers? Kasi, makikita niyo na parang, wow! Charot. <laughs> Makeup time tayo ngayon for the taping, Minute to Win It, Bushni, Aljona, Joanna Wipes. Yan, so makeup time muna. Hindi kasi nga, nakikita na parang may ano, may buhok ka. Hindi na angle. <laughs> Dun banda. Ayan. Oh, mag-makeup muna ako, mamaya ulit. So, andito na tayo ngayon sa dressing room. Ay, dressing room? <laughs> Sa studio. So, retouch lang ng very light bago tayo sumalang. Nasaan na? Mukha na tayong Barbie.
Nakakadalawa na ako, so balak ko makaisa pa para yun lang, consistent ako doon.
Pero kamusta ang experience playing sa Minute to Win It?
Ang saya! Nung una, kinakabahan ako eh sa mga challenge. Pero ang importante pala doon is enjoy mo lang bawat challenge. Huwag kang ma-pressure kahit ano. Yun lang, just enjoy the company, yung mga kasama mo. And yun, overall, masaya to.
Thank you, RK. Halika na, magbihis muna tayo, makapagpahinga muna. Kasi tuloy-tuloy tayo sa ating next na mga game natin. So parang may 30 minutes lang muna na break. So after ng break na 30 minutes, we'll be back sa studio for the next episode. Si Dawn Chang, maglalaro pa ulit. Si Robi Domingo pumasok na, mga kapamilya. Nakita nyo how intense kapag nasa loob na ng studio mismo. Pero kanina, nung nasa bootcamp, parang very much relaxed pa lang po, mga ka-GP, no? Pero ngayon, nung may mga tunog na, nung meron ng mga nag-cheer, meron ng mga effects na naririnig and the lighting, ganyan. So medyo iba na yung feeling kapag nasa studio na talaga. So let's go to our dressing room. Ate girl, Jackie! Ate girl, Jackie, oo. So guys, pagkatapos namin mag-taping ng first episode for today, change look, change outfit para sa next ep. Busy-busy si RK sa likod. Ang gwapo ni RK.
Nabusog na lang talaga. RK! Hi! Ang gwapo ni RK. Sobrang gwapo ni RK, no? Kapag ganyan yung mga manliligaw sa'yo, feeling ko talaga hindi ka na magpapatagal-tagal pa.
Talaga.
Wow.
I'm sure marami naliligaw sa'yo.
Totoo, nililigaw nga nila ako. <laughs> Iniiwan nila nga ako kung saan saan. May kinukuha si Albi. Ang gwapo. Gwapo ni Albie. Diba, mahina lang yung boses ko kasi syempre nasa dressing room tayo. Pero, i-challenge natin sila sa vlog na to. Kung mapapataas natin sila ng camera para makita natin yung kilikili. Kasi diba, yung sabi, maraming mga may gusto na nakakahatan yung mga Becky, babae, mga bisexual sa kilikili. Titignan. Maya-maya, pagka naghubad sila, papakita natin yung kilikili nila. So, paano natin sasabihin? Baby! Ang saya.
Ito na tayo.
Pasok na si Robi.
Ano?
Pasok si Robi.
Ay, nag-last one siya?
So, ikaw, ako, Robi, isa na lang ata. So, andito na kami sa studio, mga vlogmates. Mga taray vlogmates. Akala mo naman talaga may ganun tao, diba? Ano ba tawag sa kanila? Mga nakshis. Ayan. Ayan na, maglalaro na sila. Mga netizens. Maglalaro na sila. Ate Ara. Peso na sila. Natin makita yung kilikili ni Ara.
Grabe ka.
Mamaya, tataas natin yung kiliti niya. Kailangan gaganon siya ng mga 3 seconds. Pangit! <laughs> Yung bagay sa akin! Go, RK! So, na-out si Dawn sa part na yan. Ang galing ni Jade. Si Jade, ang galing niya. Nauna siya. Albie, anong masasabi mo naman na ikaw ay isa sa mga naunang nakagawa ng challenge na nahihirapan ka pa nun, ha?
Oo, well, chamba-chamba lang po yan.
Kasi naman si Bakla. Ito na, kasi segue ko na. So may challenge tayo ngayon sa lahat ng mga vloggers na nanonood, sa lahat ng mga netizens natin. As requested, Dawn, promote your cookies.
Hi! If you want to taste some yummy and chewy cookies, please visit DC Delights PH on Instagram, or you can text us at 0936-937-0454.
Natikman mo na ba yung cookie ko?
Hindi pa nga eh. Tsaka,
Papadalang kita sa bahay.
natikman niyo na yung cookie niya.
Tikman niyo na.
Oo. Umorder kayo.
Yay!
Ate ko rin.
Ay, nanay ko rin.
Si Nanay Coring ng cookie mo.
Nung dati, sabi niya, akin na nga yan.
Dapat talaga, ibabenta mo. Lahat mabibili kay nanay. Kami bumili kami.
Correct.
Tsaka makikita natin talaga yung muscles nila. Alam mo nang nagbubuhat talaga sila. Sorry ka. Eh.
Sige po.
RK, may ganun ka rin ba? Muscle. RK. Ay, meron din. Ako meron din. Tingnan mo. Sa mukha nag-muscle na ako. Hindi natin napataas yung kamay sa kilikili. Mamaya na lang. Baka sabihin, namimihas. Tara! Ngayon nag-vlog tayo. Ang dare natin, kailangan may magpakita ng kilikili. RK.
Abs na lang.
Ay, ano ba yan? Ang bilis naman. Sayang, hindi umabot. Ako! So yun na po, dun po natapos. So from 9 a.m., 7:13 po ang taping ng 3 episodes of Minute to Win It. Di po tayo nakapasok sa radio program natin ng 6 to 9 kasi po hindi pa tayo nagla-lunch since kanina. So kain po muna kami and pahinga lang ng konti. So guys, kanina after namin maghintay ng very very light, ito, nag-drive kami ng konti lang naman, mga 5 minutes away from ABS-CBN. Ngayon pala ako mag-breakfast, lunch, <laughs> or dinner. Ngayon pa lang kakain kasi I am super duper tired na because of the taping. Pero thank you Lord for all the blessings and kain na!